Ang Irlandes na si Brendan Rogers ay nakatira sa gilid ng bundok na tinatanaw ang lungsod ng Belfast sa hilagang Irlanda. Namuhay siya sa lahat ng kanyang mga araw dito. Sa kanyang dating pamumuhay, nasaksihan niya ang marami sa pinakamasamang aspeto nito. Ang kasamaan at mga dekada ng karahasan ay namayagpag sa mga lansangan ng Belfast. Marahil ay mas lantaran kaysa sa ibang lungsod sa bayang iyon. Ngayon nakikita niya ang mga mamamayan nito sa isang ganap na kakaibang liwanag. Siya ay ipinanganak na Katoliko, ngunit hindi siya palaging namuhay ayon sa kanyang pananampalataya. Malayo sa katunayan dahil aminado siya tungkol dito mismo. Mahigit na pitumpung taong gulang na siya noong panahong ikinuwento niya ito sa isang pakikipanayam. Gayunpaman, tila ba parang nasa kabataan pa niya siya sa kanyang mga pananaw. Marahil ito ay dahil siya ay isang tao na may isang misyon bunga ng pagkakaroon ng isang regalo na nagtalaga sa kanya ng isang tungkulin. Alamin ang nasa likod ng misyon ni Brendan Rogers at manatiling nakatutok at manood. Ang pagbabalik sa simbahan ni Brendan Rogers na dati ay isang determinadong negosyante na nanirahan sa bugbog saradong lungsod ng Belfast ay nauugnay sa isang serye ng mga kakaibang pangyayari. Marahil ay may mga mistikong pangyayari pa na kalaunan ay nagdala sa kanya sa San Giovanni Rotondo. Doon siya ay pinili ng isa sa mga praile na tagapag-alaga ng lugar ng paglalakbay na iyon at nagbigay ng partikular na relikiya ni Padre Pio na dala-dala niya ngayon sa lahat ng oras. Ito ay isang piraso ng tela na minsang naging benda sa paligid ng puso ni uh, Padre Pio. Ito ay siyempre isang primera klaseng relikiya, ngunit ito rin ay isang bagay na pinangunahan na ngayon ng buhay ng tagapag-alaga nito at nagkaroon na rin ng sarili nitong buhay. Nang naganap ito, sinabihan siya na sa pamamagitan ng relikyang ito, marami siyang pagpapalain at pagagalingin. Dala-dala ito ni Rogers magmula pa noon at kung tutuusin ang mga bunga ng kanyang misyon ay naging kahanga-hanga. Ang hindi alam ng marami, gayunpaman, ay noong araw na natanggap ni Rogers ang hindi pangkaraniwang regalong ito ng relikiya ni Padre Pio, ay pinasan din niya ang kanyang krus. Dahil sa araw na iyon, habang siya ay nasa San Giovanni Rotondo, dumating ang masamang balita sa kanya na ang kanyang anak na babae ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan.
Sa loob ng bahay ni Rogers ay may isang kapilya kung saan makikita ang isang estatwa na kasinlaki ng buhay na Padre Pio or life size. Ang estatwa ni Padre Pio ay naglalarawan sa praile na nakabihis para sa altar, ibig sabihin na pangmisa. Nag-aalay ng kalis sa sandali ng konsagrasyon at kapansin-pansin dito ay ang mga mata na para bang nakatitig sa iyo. Ito ay may mapanatag na tingin na nag-aanyaya ng kumpiyansa. Marami ang tumingin sa mga matang iyon dahil para sa pagpapagaling at kapayapaan na patuloy na nagpupunta ang mga tao sa kapilyang ito para manawagan kay Rogers at humingi ng panalangin at pagpapala. Si Rogers ay hindi at hindi kailanman humingi ng uh, publisidad para sa kanyang ginagawa. Para sa taong ito ng pananampalataya, ang relikiya ay hindi isang anting-anting. Ito ay bahagi ng isang sinauna at kasalukuyang tradisyon sa loob ng simbahan ng patuloy na pamamagitan ng pakikipag-isa ng mga santo at kasama nito ang pagpupugay o venerasyon sa mga relikiya na nauukol sa kanila. Patungkol sa partikular na relikyang ito, marami ang naantig nito. Ang ilan ay gumaling kapag nababasbasan nito at ang ilan ay hindi rin. Ito ay isang bagay na gustong bigyan diin ni Rogers. Sabik niyang ipinapaalala na hindi siya ang nagbibigay ng anumang pagpapala at walang kagalingan na nagaganap sa pamamagitan ng kanyang mga pagsisikap. Gayunpaman, kung ang isang tao ay nagnanais na mabasbasan ng relikyang ito, ay maluwag niyang pinauunlakan at pinagkakaloob ito. Ay hindi siya naghahanap ng anumang uri ng kabayaran para sa paggawa nito. Sa madaling salita, siya ang tag- tagapangalaga lamang ng relikiya at magagamit ito ng sinumang tumatawag sa kanya. At napakarami ang tumawag kay Brendan Rogers at patuloy na ginagawa niya ito. Malapit sa tinitirhan ni Rogers ang pinakamalaking ospital sa Belfast. Madalas siyang bumisita doon. Kung tutuusin, hindi lumilipas ang isang linggo na hindi siya tinatawag na pumunta doon ng mga kamag-anak ng mga pasyente o maging ng mga kawaning medikal ng ospital. Para sa ilang mga tauhan doon ay kinikilala siya bilang ang Miracle Man, nangangahulugang bilang tagahatid ng himala sa pamamagitan ni Padre Pio.
Ang mga kwento niya sa mga pagbisitang ito sa ospital ay talagang hindi kapani-paniwala. Ang mga ito ay higit na kapansin-pansin kapag nalaman ng isang tao na ang mga tumatawag sa kanya upang dalhin ng relikiya ay hindi lamang mga Katoliko, kundi pati na rin ang mga Protestante at maging ang mga Muslim at mga ateista na humihingi ng pagpapala. Nagkwento siya sa mga pagpapagaling at mahimalang paggaling ng mga kaso na tila wala ng pag-asa sa medisina. Isinalaysay din niya ang mga pangyayaring ito na tila ba isang bagay na natural lamang at malinaw na itinuturo na ang tunay na pinagmumulan ng anumang pagpapagaling ay ang pamamagitan ng santo ng San Giovanni Rotondo na walang iba kundi si Padre Pio. At siyempre, ang pinakapunot dulo ng pagpapagaling na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Malinaw din na si Padre Pio ay nag-iwan ng kanyang marka sa hindi mapagkunwaring lalaking ito ng Belfast. Kita naman at uh, malinaw na sabihing binago ng banal na praile ang buhay ni Rogers. Ang kanyang mga araw ngayon ay halos nakalaan sa paglilibot niya sa iba't ibang sulok ng Irlanda upang magdala ng pagbabasbas sa mga humihiling nito. Ang ilan ay gumagaling mula sa kanilang mga karamdaman at ilan naman ay hindi. Ngunit tinitiyak niya na ang lahat ay nakatagpo ng isang uri ng kapayapaan bilang resulta. Ngunit may mga di karaniwan din at kakaibang palatandaan na kasama niya ang praile sa misyong ito. Tingnan na lang natin ang kaso ng Children's Ward o yung lugar sa ospital para sa mga bata. Uh, doon sa ospital sa Belfast, no? Isang araw, naroroon si Rogers nang maglabas siya ng istampita o prayer card ni Padre Pio. Isa sa mga pangunahing doktor doon, isang ateista, ay nagtanong kung sino yung lalaki sa larawan. Nang sabihin sa kanya kung sino iyon, tila hindi makapaniwala ang mediko. Pagkatapos nito, nagpatuloy ang doktor na tumawag sa ilan sa mga nurse upang suriin ang larawan sa prayer card. Ang isa sa mga nurse na nang makita ang imahe ay bumulalas. Ito ang lalaking iyon. Ito ang ibig niya sabihin at naunawaan ng lahat ng mga tauhan doon na ang larawan ay mukha ng isang praile na dumadalaw sa children's ward bawat linggo at nananalangin kasama ang mga bata.
Ito ang patuloy na paniniwala nila kahit na ang tinutukoy na imahe sa prayer card na iyon ay isang lalaki na halos limampung taon nang yumao. Ilang taon sa nakalipas, isang hindi inaasahang sakit ang dumating sa buhay ni Brendan Rogers. Isang lalaking may mabuting kalusugan sa buong buhay niya ay biglang tinamaan ng isang misteryoso at posibleng nakamamatay na problema sa puso. Natagpuan niya ang kanyang sarili bilang isang pasyente sa ospital sa, Bes- sa Belfast kung saan siya ay madalas na bumibisita. Ang nakita niyang espesyalistang doktor ay isang Italiano. Tinanong ni Rogers ang mediko kung pamilyar siya sa San Giovanni Rotondo. Sa katunayan, hindi lamang ito alam ng doktor. Naging bahagi siya ng pangkat ng mga medikong gumamot kay Padre Pio. Si Rogers ay matagumpay na nagamot at hindi nagtagal ay ganap ring gumaling. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw at sana'y naibigan po ninyo ito. At kung naibigan po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At sa, para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang uh, kampanilya o ang uh, uh, notification bell sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong uh, donasyon kada buwan. Ang mga pamisa po ay ginagawa sa bansang Pransya at ang mga pamisang po ito ay para sa inyo, sa inyo na nabubuhay. Hindi po ito para sa mga yumao. Pero maaari po ninyong siyang isama sa inyong mga intensyon. At uh, pakatandaan ang, uh, ang turo ni San Anselmo at ni Papa Benito quince na ang mga misa na ipinagdiriwang habang kayo'y nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang para sa inyo matapos ninyong yumao. Sapagkat habang kayo nabubuhay at kayo nagpapamisa, nakakatanggap din po kayo ng maraming uh, biyaya at grasya na makatutulong para sa inyong pagpa, pagpapakabanal.
Kaya po ang dahilan kung bakit mas makabuluhan ang mga pamisa habang kayo ay nabubuhay pa. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring pindutin lang ang mga ang buton sa taas at doon po ninyo uh, mararating ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At doon po ninyo makikita kung uh, ano po ang uh, pagpapaliwanag tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at uh, mga detalye kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. Sa kasamaang palad lamang po, ang aming online form ay di po gumagana, kaya para sa bagay na ito, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po ninyo ipagbigay alam sa amin ang mga impormasyon tungkol sa inyo, tungkol sa inyong pangalan, ang inyong address, ang inyong uh, cellphone number at email. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagtangkilik. At uh, hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.